Ayan, let's eat! Siyempre, hindi po natin kakainin ganito. <laughs> Gugupitin po natin para naman presentable tignan. At yun po yung isa pang purpose. Ito ay magiging hawakan na natin kapag uh, habang ginugupit natin ganyan. Iiwan na po natin yung matitigas at yung may mga tinik. Ang bango. Ayan. Shoom po ang tawag sa gulay na ito, hindi po ipil-ipil. Dahil nga merong tinik. Mukha lang po siyang ipil-ipil at yung amoy at flavor po niya ay malayo sa ipil-ipil. Meron siyang parang nasabeng in Ilocano, parang masangsang na amoy. Pero kapag luto na, napakasarap. Ganyan po siya. Of course, meron po tayong sausawan. Ito po yung tinatawag na namprik kapi. Alamang po ito o bagoong alamang na timplado na merong lime, garlic at kung ano-ano pa. Meron po ako sa aking YouTube channel kung paano ito gawin. Ayan, isawsaw po natin ang ating shoom with egg. Mm. Sarap. At hindi lang po prito ang ginagawa sa gulay na ito. Nilalagay din sa mga soup, sa mga parang inabraw, sa mga parang nilaga, sa mga curry na napakaanghang. Ang dami nilang pinaglalahukan. Mm. At kapag ganitong luto na, sa may mga malambot na part, meron pa rin tinik-tinik. Ayan, kung nakikita nyo po. Pero kapag naluluto na, lumalambot na kasi siya. Mm. Mm. Ang sarap. Ang bango. At perfect na perfect sa sausawan. Marami pong nagsasabi na ipil-ipil ito. Dahil nga parehas na parehas ang itsura. Pero hindi po magkaiba. Mm. Ang ipil-ipil, hindi po nila na iniluluto dito sa Thailand. Kinakain po nila ng hilaw at sariwa. Sarap.
And usually, kapag ganitong mga ulam, lalo na kapag kasama itong sausawan na ito, kasama po lagi ang mga hilaw na gulay. Hilaw na talong, hilaw na sigarilyas, hilaw na cucumber. Ayan, para mabalance yung uh, mga pagkain natin. Pero ngayon wala akong <laughs> hilaw-hilaw. Kaya ito lang. Ang sarap. Hindi ka magsasawa. Hindi ka magsasawa sa ganitong mga ulam dito sa Thailand. Hmm. At saka isa pang dahilan, kaumami, kaya hindi ko na hinimay. Ang hirap po nitong himayin. Dahil nga, ang daming tinik. Masakit po yung mga tinik niya kapag hindi mo, pag nahawakan mo siya. So, shoom is Thai Acacia. Ayon lang po sa ating Google, Thai Acacia. Hindi po acacia, hindi rin ipil-ipil natin. Okay? Iba po yung acacia natin. Malaking puno yon na maliliit na bilog ang mga dahon. Ito mukhang ipil-ipil. Pero pag ginugol mo kasi siya, may mga scientific name siyang iba. Pero yung pinakamadali kasing <laughs> tandaan ay yung Thai Acacia. Nung una kasi ako nag-upload nito, sabi nila hindi naman yan acacia, ipil-ipil yan kasi Thai Acacia yung aking kinaption. So, Thai Acacia po, hindi acacia, okay? Magkaiba po sila. Mm. At gustong-gusto rin po ito ng aking mga anak. Ganitong sausawan. Kaya hindi ko na nilagyan ng maraming sili. Mm. Sarap. Mm. Kapag ganitong luto na, yung masangsang na amoy nawawala. Nagiging mabango. Mm. Mm. Muntik ko nakalimutan, ang puno pala nito ay hindi po tumataas katulad ng punong kahoy. Nakikita ko sa bakuran ng mga Thai, tinatanim nila as bakod sa kanilang mga bakuran. Tapos tinitrim-trim nila at tinitriman ng maganda yung pagkakatrim, parang nagiging bakod na rin sila. Parang nagiging bakod na rin nila. Kapag lumalabas na yung mga talbos, doon nila tinatalbosan. So, so ang tanong, meron po ba nito sa atin? Mm. So yun lang mga kamami, sana ay nagustuhan nyo na naman ang ating video for today. Pakishare po kung nagustuhan. Bye!